Sa isang malayong bayan ng Sanchi sa China, nakatago ang isang kahanga-hangang lihim na matagal nang naging paksa ng mga alamat at kwento. Sa ilalim ng lupa, sa mga nakatagong hukay, isang hukbo ang nagbabantay. Hindi sa mga laban, kundi sa mga misteryo ng nakaraan. Ito ang Terracotta Army, ang monumental na likha ng unang emperador ng China, si Qin Shi Huang. Noong unang panahon, nagpasya si Qin Shi Huang na lumikha ng isang hukbo upang samahan siya sa kanyang paglalakbay sa kabilang buhay. Sa kanyang isip, ang mga sundalo ay magiging tagapagtanggol laban sa mga panganib ng mundo pagkatapos ng kamatayan. Pinili niya ang pinakamagagaling na mga artisan mula sa iba't ibang dako ng kanyang imperyo upang lumikha ng mga estatwa ng sundalo, kabayo at mga sasakyan. Habang unti-unting nabubuo ang hukbo, ang mga estatwa ay nagiging natatangi. May mga sundalo na may iba't ibang anyo, kasuotan at armas na tila ba nagmamasid mula sa kanilang mga hukay. Isang misteryo ang pumapalibot sa mga ito. Paano nagawa ng mga artisan ang ganitong kadetalyado ng mga estatwa sa mga panahon na wala pang makabagong teknolohiya? Bakit tila may pagkakaiba sa kanilang mga muka na para bang buhay na buhay? Sa paglipas ng mga taon, nakatago ang hukbo sa ilalim ng lupa, hinintay na matuklasan ng mga tao. Noong nineteen seventy-four, isang grupo ng mga magsasaka ang uhaw at kumuha ng tubig sa isang bukal nang kanilang madiskubre ang mga fragment ng terracotta. Hindi nila alam ang kanilang natagpuan ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng China. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpasimula ng isang masusing pag-aaral na nagbigay liwanag sa mga misteryo ng hukbo. Ngunit may isa pang tanong na patuloy na bumabalot sa mga arkeologo. Ano ang tunay na layunin ng hukbo? Sinasabing nilikha ito upang maging tagapagtanggol ni Qin Shi Huang. Ngunit ang iba naman ay nagtataka kung ito rin ba ay simbolo ng kanyang kapangyarihan at kayamanan. Isang pangunahing misteryo ang tunay na layunin ng hukbo. Pinaniniwalaan na ito ay nilikha upang magbigay ng proteksyon sa emperador sa kanyang buhay pagkatapos ng kamatayan. Ngunit ang eksaktong dahilan at kahulugan nito ay patuloy pa rin na pinag-aaralan. Ang mga estatwa ay may mga iba't ibang posisyon, kasuotan at muka na nagpapakita ng mataas na antas ng detalye at individualidad. Ang mga pagkakaibang ito ay nagtanong sa mga arkeologo kung paano ito nagawa at kung gaano karaming mga artisan ang naging kasangkot sa proseso.
Ang paggawa ng mga estatwa ay nangangailangan ng masalimuot na teknikal na kasanayan. Ang mga siyentipiko at arkeologo ay nagtatanong kung paano nagawa ang mga estatwa na may ganitong kalidad sa panahong yon, lalo na sa paggamit ng mga materyales at teknolohiya. May mga tanong din tungkol kung kailan talaga nagsimula ang konstruksyon ng Terracotta Army at kung gaano nakatagal ang itinagal nito. Ang mga timeline ay nakasalalay sa iba't ibang interpretasyon ng mga ebidensya. Ang Terracotta Army ay may malalim na simbolo ng kultura at relihiyon ng China na nagmumungkahi na ang pananaw sa buhay, kamatayan at hinaharap. Ang mga ito ay nagiging batayan ng pag-unawa sa mga paniniwala ng mga tao sa panahong yon. Sa bawat bagong tuklas, nadidiskubre ang iba pang mga detalye tungkol sa kanilang kultura. Sa kabila ng mga kasagutan, ang Terracotta Army ay nananatiling puno ng misteryo. Bawat estatwa ay may kwento, isang alaala ng isang sinaunang panahon na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa ilalim ng lupa, patuloy na nagbabantay ang hukbo habang ang mundo sa itaas ay nahuhumaling sa kanilang mga kwento. Isang kwento ng buhay, kamatayan, at walang katapusang pagnanais na malaman ang hinaharap.